Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mga kabisyo. Ako nga pala si Kuya Naro. Hindi ako vlogger pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga pinagdadaanan ko after ko malampasan yung 2 months na pagtigil sa sigarilyo. Tara, pag-usapan natin to mga kabisyo. Pagpunta muna tayo dun sa pinakadahilan kung bakit ako tumigil manigarilyo. One time kasi nung gabi na natutulog ako, nagising ako ng 10 oras or 12 na nahihirapan akong huminga. Na para bang hinahabol ko yung hininga ko or nauubusan ako ng hangin sa katawan. So ayun, nagpanik kaagad ako. Nag-isip nung oras na yon bakit ako nagkaaganon. Kinabahan. Tapos ang ginawa ko nung mga oras na yun is tumayo ako at naramdaman kong walang lakas yung mga paa ko. Hanggang sa nagpaikot-ikot ako, pasok ako ng kwarto, labas, pasok. Pero hindi naman ako nawalan ng malay, kundi parang ako ay nahirapan lang huminga. Yung pala, after nung mga ilang oras, kumalma naman ako. Tapos kinabukasan, nagpa-check up kaagad ako. At ang sabi ng doktor sa akin is baka raw na-stress lang ako, kaya nangyari yon. Pero binigyan naman ako ng reseta na kumbaga ay para daw malaman or kung mangyayari ulit yun is inumin ko raw. Dahil baka raw ako ay high blood. Dahil nung time na nagpunta ako ng doktor, yun nga sabi ng doktor, yung dugo ko is mataas, 150 over 100. So binigyan nga ako ng reseta, iinumin ko daw yun pag laging 3 days consecutive na laging 140 over 90 yung aking blood pressure, no? Pero the rest, pag uwi ko naman ng bahay, naging okay naman yung blood pressure ko, kumalma ako hanggang sa nag-BP monitoring nga ako kasi advice din ng doktor ng mga 2 weeks, which is goods naman lagi yung BP ko. Yun nga lang, pag uwi ko ng bahay, habang ako ay nagsi-self BP monitoring, ayun lang, Medyo mahirap kasi hindi ako nakakatulog kasi iniisip ko na baka maulit-ulit yung nangyari na bigla na lang akong magising na hinihingal. Yun, kaya bigla ako nagkaroon ng anxiety at nervyos or panic attack. And then the rest wish sa akin ng tatay ko, yung late father ko, nung buhay pa siya. Sabi niya is itigil ko na daw ang sigarilyo, baka daw yun ang dahilan kung bakit bigla ako nagising na hinihingal ng hating gabi. Kaya napag-isip-isip ko rin na itigil na yung paninigarilyo. Okay, doon na tayo sa pagtigil na ng sigarilyo. Unang isang linggo ko, halos wala akong naramdaman. Ang tangi ko lang nararamdaman nun is kaba or anxiety at saka nervous attack or panic attack dahil nga nagising ako na hinihingal. Pero nung mga sumunod na araw, ayun na, doon na ako nakaramdam ng mga sintomas ng withdrawal sa nicotine. Andun na yung nahihilo ako, laging parang kapos yung hininga ko, tapos nagkaroon din yung mga kamay at paa ko na para siyang namamanhid na tinutusok-tusok. Ganun siya. Tapos yung baga, yung laging, yung ang gusto ko is lagi lang akong humiga, tinatamad ako, wala ako sa hindi ako makapag-concentrate sa mga ginagawa ko. Kasi nga parang laging ang bigat-bigat ng katawan ko, lagi akong pagod. Yun yung mga nararanasan ko nung pang 2 weeks na. At hanggang ngayon na sa tinagal-tagal, pang 2 months ko na ngayon na nagko-quit smoking, na hindi na nakakatikim ng sigarilyo, is meron pa rin akong nararamdaman na iba or iba-iba araw-araw. Which is nung isang araw is dumaan nga yung Pasko, okay naman. Tapos nung bandang sasalubungin na namin yung pa Christmas Eve na, ayun, parang nag-iba yung timpla ng katawan ko na nakaramdam kaagad ako ng nervyos. Yun, panic attack na naman, na wala naman akong iniisip pero parang may, alam niyo yung parang may nagchat-chat sa utak ko na para kabahan ako, na makaramdam ako ng ganun. Tapos hanggang dire-diretsong iisipin ng utak ko hanggang sa pag na-stress na ako, ayun, Hanggang sa sisikip na naman yung paghinga ko. Hindi naman sa sobrang sikip niya. Kumbaga parang yung hinga ko is maiksi. Ganon. Pag huminga ako, parang maiksi tapos mabilis. Parang ganon yung nararamdaman ko pag humihinga ako. Hanggang sa December 26, okay na naman. Okay naman siya. Tapos maya-maya, nagbabago na naman yung timpla ko. Tapos nag-BP ako, ang taas ng BP ko. Nung nakita ko yung BP ko, ayun. Nagkaroon na naman ako ng panic attack na naman. Nininervyos na naman ako. Hanggang sa makakaramdam ako ng malamig sa katawan. Basta pag ninervyos ako, ganun lagi. Nakakaramdam ako parang manhid. Tapos lalamigin ako, yan. Pero ang ginagawa ko sa tuwing aatakihin ako ng ganun, inhale, exhale. Hinga ako ng malalim, ng dahan-dahan, tapos ibubuga ko rin siya ng dahan-dahan. Napanood ko yan dun sa isang doktor na pag kayo ay nagpapalpitate, yan, madalas din yan sa akin nangyayari. Lagi lang inhale na mabagal, tapos hold your breath, exhale ng dahan-dahan. Ganyan yung ginagawa ko pag ako ay inaatake ng nervyos o kaya nagpapalpitate yung aking puso. Yan, yun ang inaano ko, lagi kong ina-exercise sa sarili ko. At yun, after mga ilang minutes, nagiging okay naman ako. Kaya yung iba na sinasabi nila na wala silang nararamdaman nung nag-quit smoking sila, napakaswerte nyo po at hindi nyo po nararamdaman yung withdrawal symptoms or withdrawal syndrome na sinasabi ng nakararami, na tulad ko na nararamdaman ko ngayon na laging nagpapahirap sa akin ngayon araw-araw, maya-maya. Pero salamat pa rin, awa ng Diyos, buhay pa rin ako, humihinga, at hindi na naninigarilyo. Hindi ko pa masabing nicotine free na ako, pero wala nang nicotine na pumapasok sa akin. Pero ang alam ko, mahaba-habang proseso itong pag-withdrawal sa nicotine. Kaya siguro ngayon na pang 2 months ko na is meron pa akong nararamdaman, mga sintomas. At yung iba rin, based sa mga napapanood ko na sinishare nila yung withdrawal symptoms nila sa nicotine, is minsan yung iba umaabot ng taon.
Ang sa akin ngayon, na nararamdaman ko after 2 months na hindi pagtigil ng sigarilyo, ayun, sa ngayon, sa nararamdaman ko ngayon, parang yung leeg ko, yan, leeg ko ay parang ngawit. Yun. Pag inikot ko siyang ganon, parang medyo masakit. Kaliwa kanan na pihit, masakit siya. Pero hindi sobrang sakit. Namamanage ko naman yung sakit niya. Kumbaga sabihin na lang natin, laging ngalay yung aking leeg. Yun. Tapos yung hilo, yan, hindi nawawala sa akin yung hilo. Yung hilo ko naman is hindi yung hilo na itutumba ka. Kumbaga parang yung vision ko lang, parang pag bigla ako napalingon dito sa kabila or napalingon ako sa kabila is parang late yung vision ko. Na para bang yung mata ko nakarating na sa titingnan ko pero yung vision nalilate. Ganun siya. Ganun yung hilo ko. Tapos ayun pa, minsan pag napopokus yung utak ko sa kakaisip, yung dito ko, likod ng tenga, likod at taas ng tenga ko, para bang lagi siyang ngalay kasi parang yung jaw, yung panga natin, pag nag-iisip ako ng malalim, parang nanggigigil lagi. Kaya iniiwasan ko rin yon para hindi rin laging sasakit yung ulo ko. Ganun. Kasi ang hirap. Minsan, pag matutulog na, yung dito ko, sentido ko, ang lakas ng tibok. At speaking of naman sa lakas ng tibok, lagi ko pa rin nararamdaman yung sa puso ko naman. Pakiramdam ko is lagi akong may stroke, lagi akong mawawala ng hininga, pero hindi naman. Kasi nga, laging umaatake rin yung palpitation ko. Ayan. Kaya yung mga mahilig sa kape na nag-quit smoking, medyo bawas-bawasan nyo yan kasi nakaka-trigger yan ng palpitation. Tapos pag tayo ay nagpa-palpitate na, syempre yung kabog ng puso natin bumibilis, lumalakas, at dyan din nag-uumpisa yung para tayong hinihingal or kinakapos ng hininga. At ang sabi din ng iba, pinakamaganda talagang way or gawin natin is healthy living na talaga. Kumain tayo ng mga prutas, gulay, iwasan natin yung maalat, matamis. Yan. Kasi yan din yung talagang makakapagpa-trigger minsan ng high blood kahit hindi naman tayo high blood. Pero pakiramdam natin, dahil nga tayo nag-withdrawal sa nicotine is para rin tayong hina-high blood kasi minsan nga yung palpitation natitrigger yan dahil ninenervyos tayo. Kaya Sa mga nakakaranas ngayon ng ganyan, na ganitong nararamdaman ko na sa pagku-quit ng sigarilyo, sana malampasan natin lahat sa lalong madaling panahon, nang hindi na tayo nahihirapan at lagi tayo magdadasal, kumain tayo ng healthy, tapos exercise kahit 30 minutes sa umaga, kasi ganyan din yung ginagawa ko. Pero ito, awa ng Diyos, lagi magdarasal. Kaya ito, buhay pa rin tayo. E kayo mga kaibigan, ano bang mga sintomas na nararamdaman nyo? Bukod sa lagi tayong nahihilo, laging mainitin yung ulo, pakiramdam natin is hina-high blood tayo, tumataas yung blood pressure natin, lagi tayo nag-iisip, palpitation, nervyos, anxiety, lahat yan. Tapos meron pang minsan na ayaw mo mag-isip pero kusang nag-iisip yung utak natin. I-share nyo naman para mapag-usapan natin dahil tayo-tayo lang din mga nagko-quit smoking yung mga makakaintindi sa atin. Kasi yung iba naman na sinasabi nila na madali lang tumigil sa sigarilyo which is hindi totoo yun. Maswerte lang talaga yung iba na nag-quit sa sigarilyo pero wala silang sintomas na nararamdaman. Hindi kagaya nung iba sa atin na ako, nagkaroon na ako ng anxiety, nagkaroon na ako ng nervous or panic attack. Kaya yun, hirap ako makatulog. Kaya kung ano-ano na rin iniinom kong pampatulog, pero ang sabi nga ng mga kapatid ko, ng wife ko, wag lagi madalas iinom nun kasi baka masanay yung katawan natin. Yun. Kaya ang ginagawa ko na lang, nagpe-pray ako palagi bago pumikit, bago matulog. At yun, awa ng Diyos, nakakatulog naman kahit putol-putol. Yun pa, talagang yung tulog ko talaga is hindi na ako nakakatulog ng isang diretso na pag natulog ako ng 10 a.m., magigising ako ng 7, natulog ako ng 10 p.m., magigising tayo ng 6 p.m. or 7 p.m. or tanghali na, hindi na. Simula nung nag-quit smoking ako, after siguro ng 1 week pa lang, yun, tulog ko kaagad yung hindi naging okay. Yan yung unang-unang sintomas sa akin na matutulog ako, ng sabihin natin ng 10, magigising ako ng 12. Pag nagising na ako ng 12 midnight, tutulog ko ulit. Tapos magigising ulit ako niyan mga 2. Tapos yan, minsan magigising ako ng 4 o kaya magigising na naman ako ng 5, ganun. Hindi pa ako isang beses pa lang ako nakatulog ng isang 6 hours na isang diretso na hindi ako nagising. Hindi ako nagigising na walang putol. Kaya kayo rin na nakakaranas ng ganun sa pagtulog, yun nga, sana malampasan natin lahat ito. At yun, maraming salamat sa mga nakinig sa akin. Siguro yung next video ko is after a week, pag share ulit ako kung ano na yung mga nangyayari sa akin. At sa mga makakapanood nito, sana mag-comment kayo kung ano yung mga sintomas na nararamdaman nyo. Yun lang, maraming salamat.